Yes, uh, magandang uh, umaga mga katabloidista, no? Ito po yung sitwasyon dito ngayon sa labas ng uh, tanggapan ng uh, main office ng uh, D S W D, ano? Dito sa Batasan sa Quezon City. Yung uh, pila po, no, ng ating uh, mga kababayan ay uh, para sa kaalaman ninyo ay umabot na doon sa Batasan Road, ano? San Mateo Batasan Road yung pila, ano?
Magandang umaga po sa inyo lahat.
Ito yung nandito naman sa may harap o gilid ng uh, D S W D main office.
Lahat po na magpapasa ng Xerox, ipasa nyo na po rito. Pakiabot na lang ho. Ngayon, yung nagpasa, pwede lang ho umuwi para mabawasan po tayo rito.
Nakiusap na yung uh, security ng uh, Office of the Mayor Security Task Force, no, na ipasa na at uh, para mabawasan na, makauwi na yung uh, makakapagpasa, no? Pero yung iba ay nagmamatigas na gusto makapasok talaga, no, at uh, makakuha noong uh, uh, pinamimigay o na tulong ng D S W D doon yung uh, tinatawag na uh, educational assistance, ano, para sa mga bawat pamilya, no, na kwalipikado. So ayan yung uh, sitwasyon, ano. Halos hindi na madaanan, no, yung uh, mismong uh, main street o yung kalye dahil uh, puno na ng mga tao, siksikan na. At uh, yung iba dito ay may nakikita pa tayong uh, mga kasamang bata, ano, na hindi naman dapat, ano, dahil uh, baka mag-resulta uh, doon sa pagkapeligro ng uh, kalusugan ng ating uh, mga kabataan. May mga nakita na rin tayong uh, hinimatay, ano. Yung iba nagagalit na, nagsisigaw, ano, pero kinakailangan dumaan sa proseso, ano. Ito ay uh, tatagal ng anim na Sabado, sabi ni uh, ayon kay uh, D S W D Secretary Erwin Tulfo, ano. Kaya doon sa iba na aabutin noong uh, cut-off ay maaari naman bumalik sa mga susunod na Sabado. So mula dito sa D S W D Quezon City Main Office, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter. Walang inaatrasang balita.